Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Ako po si Pablo. Nakatira po ako ngayon sa Maynila. Gusto ko lang pong ikwento ang nakakatakot kong karanasan. Sa tahimik naming baryo sa Palawan, may isang kasal na pinakahihintay ng lahat. Ang dati kong nobya na si Lisa ay ikakasal sa isang lalaking nagngangalang Rodel, isang dayuhan sa aming lugar. Matagal ko nang tinanggap na wala na akong pag-asa kay Lisa. Ngunit nang matanggap ko ang imbitasyon sa kanyang kasal, hindi ko napigilang bumalik sa baryong matagal ko nang nilisan. Pagdating ko sa bayan, ramdam ko ang kakaibang katahimikan. Ang mga matatanda ay tila nagbubulungan sa tuwing dadaan ako. At ang mga aso ay tila takot na takot na gumala sa labas ng kanilang mga bahay. Sa gitna ng plaza, nakita ko ang lumang simbahan kung saan idaraos ang kasal. Napansin kong may mga anino sa dilim. Animoy may nagmamatyag. Nang sumapit ang gabi bago ang kasal, nag-inuman kaming magkakaibigan sa isang kubo malapit sa bahay ni Lisa. Habang nagkukwentuhan, isang matandang lalaki ang lumapit sa amin. Siya si Mang Pedring, isang albularyo sa aming baryo. Mahina ang kanyang boses, ngunit may babala siyang binitawan. Pablo, umalis ka na rito. Hindi ito isang pangkaraniwang kasal. Ano pong ibig niyong sabihin? Tanong ko. Ang mapapangasawa ni Lisa ay hindi tao. Nagtawanan ang ilan sa amin. Pero sa loob-loob ko, kinilabutan ako. Noon ko naalala ang mga bali-balita noon sa baryo tungkol sa isang angkan ng aswang na di umano'y nagkukubli sa anyong tao.
Dumating ang araw ng kasal. Maganda si Lisa sa kanyang puting bestida. Ngunit may kung anong malamlam sa kanyang mga mata. Habang nagaganap ang seremonya, napansin kong hindi nagre-reflect ang imahe ni Rodel sa salamin ng lumang altar. Nagkatitigan kami ni Lisa. May luha sa kanyang mata. Ngunit tila hindi siya makapagsalita. Nang sabihin ng pari ang kung may tututol sa kasal na ito, pagsalita na ngayon o manahimik magpakailanman. Biglang dumilim ang paligid. Sumabog ang isang lampara at nagsigawan ang mga bisita. Sa gitna ng kaguluhan, nakita kong bumagsak si Lisa at nanginginig. Si Rodel naman ay unti-unting nagbago ang anyo. Humaba ang kanyang kuko at lumalim ang kanyang mata. At ang kanyang balat ay naging kulay abo. Aswang siya, sigaw ng isang matanda. Agad akong tumakbo kay Lisa at hinawakan ang kanyang kamay. Dalhin siya sa simbahan. Hindi makakalapit ang nilalang na yan sa loob, sigaw ni Mang Pedring. Sa tulong ng ilang pang bisita, naitakbo namin si Lisa sa loob ng simbahan. Si Rodel at ang kanyang mga kasamahan, mga nilalang na may mapupulang mata at matatalas na pangil, ay nag-aalalang lumapit. Ngunit hindi sila makapasok sa sagradong lugar. Isang malakas na alulong ang umalingawngaw sa buong baryo. Isang tanda na hindi pa tapos ang laban. At mula noon, ang baryo namin ay hindi na naging payapa. Matapos ang kasal na nauwi sa kaguluhan, hindi na bumalik si Rodel at ang kanyang mga kasamahan. Ngunit kahit wala na sila, nanatili ang takot sa baryo. Si Lisa, bagamat ligtas, ay hindi na muling naging katulad ng dati. Mula ng gabing yon, naging matamlay siya. Madalas mapatunganga at hindi na halos kumakain. Sabi ng kanyang ina, panay raw ang bulong niya sa kanyang pagtulog. Binabanggit ang pangalan ni Rodel.
Isang gabi, habang nagbabantay ako sa tapat ng kanilang bahay, narinig ko ang mga yapak ni Lisa. Nakita kong dahan-dahan siyang lumalabas ng kanilang bakuran. Nakaputing bestida pa rin na tila bagong kasal. Walang buhay ang kanyang mga mata at parang may humihila sa kanya palayo. Lisa! Tinawag ko siya. Ngunit hindi siya tumugon. Hinawakan ko ang kanyang braso. Pero biglang lumamig ang hangin sa paligid. Naramdaman kong parang may anino sa likuran ko. Dahan-dahan akong lumingon. Sa lilim ng isang punong kahoy, may isang figura. Matangkad, payat, at may pulang matang nag-aalab sa dilim. Si Rodel. Hindi mo siya maaaring kunin, ang sigaw ko. Ngunit ngumiti lang siya. Isang nakakatakot na ngiti na nagpakilabot sa akin. Hindi ko na siya kukunin. Nasa akin na siya. At sa harap mismo ng aking mga mata, unti-unting nagbago si Lisa. Ang kanyang balat ay pumutla at ang kanyang mga kuko ay humaba. At ang kanyang mga mata na dati kayumanggi ay naging pula. Napalunok ako. Hindi siya nakatakas. Si Lisa ay isa ng aswang. At nang gabing yon, nagsimula ang panibagong takot sa baryo. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.